Hello, good morning, good morning, good morning everyone. Ayan mga sisi. Ah, this month kasi ay uh, ilahang uh, Kuwait Day. Ara ngayong petsa twenty-five and twenty-six. Kaya sila ay uh, ayan, may decoration silang mga flag-flag nila sa mga bahay-bahay nila. Ayan. <clears throat> Pa, itong, ito, itong bahay na ito ay sa matanda, sa lola ng aking uh, alaga mga sisi. Ayan ang aking alaga. Ayan. Eh, sabi ko i-video ko nga. Ayan mga sis. And meron siyang dalawang nakalagay dito, oh. Andyan din sa taas ng ating uh, palaruan nila. Ayan. Ha! Ayan. Pag ito ay tuwing uh, ano talaga, itong matandang babae. Ay, napunit yung malaki, oh, sa hangin. Sayang naman. Ang laki. Ayan. At ang ganda na nga yung paligid mga sisi. May mga bulaklak-bulaklak ang matanda. Ang hilig. Ang ganda nito, ano? Ah! See, look! The flower! Ha? Yala! Ayan. Palipad-lipad ang ilang. Ganyan po sila mga sisi. Full of decoration sila sa ilahang ba. Oh, don't step it like this! It's will kill lamay!